Sa mundo ng showbiz, viral ngayon sa social media ang isang interview ng ABS-CBN kay Annabelle Rama tungkol kay Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Inamin ni Annabelle Rama na sa poder niya ngayon ang anak na si Richard Gutierrez kasama ang mga anak nito. Ibinunyag ni Annabelle na halos isang buwan nang kasama ang kanyang anak na si Richard Gutierrez. Sinabi nito sa isang exclusive interview ng ABS-CBN News Showbiz reporter MJ Felipe nitong Huwebes, ikawalo ng Disyembre. Nagtanungin about sa chismis na hiwalay na ang anak at si Sarah Lahbati, ang sagot ni Annabelle ay, hindi pa ko pwede magsalita, pero sasabihin ko sa'yo si Richard nasa akin ngayon.
Eh, Tita,
Lilipat na siya mga mga siguro after Christmas.
Tita, can you confirm na hiwalay na yung dalawa?
Di pa ko pwede magsalita eh. Basta sabihin ko sa iyo, si Richard na sa akin ngayon.
Okay. Ang mga bata, tita.
Yun lang masasabi ko. Ngayon, mga bata na kay Richard.
Okay. Ah, totoo ba yung balitang may gusot between you and uh, Sarah?
Hindi ko siya nakakausap. Wala akong time magpag-usap sa kanila.
Right. Pero tita, how's Richard handling this? I'm sure mahirap to para sa kanya.
Mahirap sa kanya kasi una-una, trabaho siya ng trabaho. Wala siyang ginawa kundi magtrabaho. Pagdating niya sa Manila, hindi niya alam bakit nagkaroon ng gulo. Yun lang yun.
Ah.
Maghantay na lang kayo kasi malalaman niyo rin. Not now, okay?
Okay. Not now. Tita, last na lang.
Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan. Di ba? Richard, trabaho na trabaho, ang isa nagwawaldas ng pera. Yun lang masasabi ko dyan.
Thank you, tita.
Mga ka-netizens favor naman, kung hindi ka pa naka-subscribe, mag-subscribe ka na, maraming salamat po.